Yan po, huli. Oh.
Mga puti ano, yung tilang buntot.
Bala yan po, tuluyan po natin na rin lilima sila.
Hindi mo buwawahin, ng gitna, hindi bababa ang tubig na.
Bala po, aanuhin mo. Medyo sasaidin muna.
Sabay balik ang hangin ano.
Ha?
Sabay balik ang hangin ng todo.
Ang alin?
Sabay balik ang hangin pagkaalis ng tubig.
<laughs> Basa. Yun, yun, yun. Yun na, oh, nadala sa akin. Kabudog ko ba? Laki oh. Ito yung crates. Ito. Ito ay yung pala kinukuryente. Ikaw ito, ating kakamera. Saan itataktak ko ito eh?
Ay, pawikan Yung namatay na pawikan.
Ha? Oo. Ito pala kinukuryente. Oo ay. Baluktot.
Oh, ito.
Yung pala nilulusong din ano ito eh. Ah, dito pala eh.
Ah, wala na.
Ah, nakatakas na. Hayain na.
Tumalon na.
Hindi po, may pawikan po. Oh, balok. Kakaawa rin ano ano pati, oh, kalit-liit oh.
Balda na yun ah.
Yung ano, payat na payat, yung balda na.
Pero pag nakurinti na hindi na lalaki.
Nailaman sa.
Hindi na oh.
Tago sa akin.
Tilapia pa rin ay. Dito ay, malaglag.
Abi, ay, ito, nililipat at dating alin mamaya.
Hindi mo tinilipat.
Kaya nga, hindi ko nga nahuli.
Dati may timbang may tubig.
Oh, yung isang timba. Marami pa rin baka na, chong.
Baka naman kala ko tatakain.
Hindi, apakalaki. Buti pang inano ko, ang laki ay.
Wag din ya.
Nariyan na.
Hawak ko na. Hindi ko pinipisil.
Dalihin mo na. Baka makawala. Pagkalaki, chong. <laughs> Sabi ko sa iyo ay.
Ay, hindi ko nga magagamat.
Bakit?
Sisibat yun. Nasibat nga.
Sa pag-inom ha.
Yun, oh. Yun, oh. Crates, yun, oh. Otoy, dali ka, GM. Ah, pagkalaki-laki, aba. Diyos ko po, patatawarin.
Eh?
Ah, pagkalaki.
Yung mga ito na nahabol ko lagi tuwing gabi.
Ah, laki. Malaki pa ito.
Ano parte?
<laughs> Narinig. Malaki ito sa dilis. Ito natin, dali, salikupin natin. Walang hiya. Ang laki ay.
Hawak ko na eh. Hindi ko lang pinisil. Sabi ko ay,
Panain mo. Eh, parang ari na yun.
tilapia.
Ay, tilapia, utoy, iyan. Oo, yan, oh, tamo.
Tilapia.
Hindi, utoy, dalag ba yung kanya, tilapia?
Dalagi.
Ay, kuya, yung tilapia. Ha?
Ay, madaling hulihin yan eh.
Madaling hulihin yung lutang yun.
Ang laki ay.
Ah, similya.
Eh, siya nga, ano, ng palakayan, utoy.
Dalaga.
Oo.
Mura.
Nadali mo na. Ay, lagi dun, tilapia nga. Lagi sa crates.
Huwag yan. Huwag yan.
Ang laki din ay. Walang hiya. Ay, nadali mo na, utoy. Narito lang yun, hindi maglalalayo. Yung palang kayo labas ang balugbog ay. Ano utoy, gabaraso kaya?
Bata.
Ng bata, ano, ay siya nga.
Maraming baraso natin eh.
Sayang.
Hindi lang yun, hindi man umalis ah. Hindi naman pa. Ay, uli-uli, hindi lalabas yun dyan. Sisibat ulit eh.
Dini na wala. Banda-banda dini.
Kaya,
Kulang sa daan pa.
Ha?
Sa daan pa.
Hindi ako lang magulo eh.
Utoy, ikaw na, panain mo.
Opo na, mamay tamay tali. <laughs>
Oh, ilapit mo ang timba, Utoy. Mamaya, ilapit mo lang, lapit mo. Malaking hito, ari. Kamay, kamay. Yan, nasa loob na. Ang laki. Sa krits.
Ay, laki nga. Nagawa mo pa.
Nasuksok pa lang hito.
Konti.
Yan ah. Ah. Eh, ibabad ka sa tubig, ano?
Ari.
Ay, nalumpat para ano. Utoy, ano, hindi ka ito baka wala.
Lulumpat yan. Yan yan sa kar.
Kati daw.
Tama ng minsan. Minsay nakaw.
Naran ito lunggana yan. Yan, sa punong yan. Dito, dito sa side dito yan. Dyan. Wala din dun.
Wala sa iba.
Ano daw? Hindi, may migtas.
Meron po ulit nagalaw. Yun oh. Ang dami pala naman ito eh. Yo, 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 yo. Ito baka ulit yun. Tayo. Nangagat oh. Nangagat po. Hindi ito pwede ipisan sa dalaga no. Kagat yan. Eh. Utoy, utoy, oh. Meron din yan oh. Are, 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 oh. Ano, nakita mo ba? Dito, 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 dito.
Tilapia, sa baba.
Eh, laki oh. Tilapia nga. Yan na kayong nasipa ko din, nagalaw.
Okay.
Ipipisan ba yung hito? Di nila sa hito. Meron po din eh. Yun oh. Yun. Yun. Dalag.
Narinig po. Yun. Oh. Yari. Ha? Dalag. Ano ito, may nadali na rin dyan. Ayan oh. Lutang na, lutang na.
Wala ang tubig eh.
Yan oh. Pailan ng tilapia.
Tatlo yatang malala.
Hindi pakita dito yung talaga yan oh.
Hindi pa.
Lalabas yan ano ito eh. Tatabsan ko na tatabsan ha.
Yung
Dalag hito.
Nasa labas. Parang dalag.
Ha? Ano kay?
Parang dalag.
Hey!
Kanya ka sa loob. Wala.
Ano, yari na ito. Naromansa mo na. <laughs>
Naroon din sa kuma. Hindi na
Huli.
Ha? May romansa na oh.
Labog. Labog na labog.
Ay, wala.
Nakawala utoy. Dalag ba utoy hito?
Wala.
Lampas.
Pero meron nga. Ayun, nadali na. Yeah, gumalaw na. Ah, napos nga. Sana utoy? Hito naman. Laki. Nag-apos nga. Hito ata.
Nawala yung dalag.
Hito. Ay, malistuhin yung ano, hito. Yan ba, maghugas ng kanya. Ano daw kaunti <laughs> nakapipigwas kaya. Pipigwas. Yan po, huli. Oh.
Okay.